Yan ang masarap na talbos sa aming paligid. Ayan. <laughs> Talbos talaga, no? Ayun, mayroon pa doon nakakulong. May dalawa pa doon. Tapos, ayun, nandoon. Talbos sa paligid. Ayan. Yung iba kasi nakakulong. Yung mga kulungan dyan, oh. Sa ilalim. Lahat yan may laman. Ayun, may dalawa sa ilalim din. Ayan. Ayun, lumayo na yung maliliit. Tinutuka kasi nitong malaki eh. Meron din doon sa sulok. Yan, padami ng padami yung mga native na manok. Yan, pakabusog kayo dyan. Thank you for watching. Bye-bye. Follow for more.